Deadline ng PUV Consolidation, pinalawig ni PBBM hanggang April 30. Naritong NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Pinalawig ng pamahalaan ang deadline ng consolidation para sa PUV Modernization Program. Ayon sa Presidential Communications Office o PCO, inaprobahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang rekomendasyon ni Transportation Secretary Jaime Bautista na palawigin pa ng 3 buwan o hanggang April 30, 2024 ang consolidation ng mga tradisyonal na jeep. Ito'y upang bigyan ng pagkakataon ang mga jeepney operator at driver na hindi umabot sa cut-off na makapag-consolidate. Matatandaang natapos noong December 31, 2023 ang deadline para sa PUV consolidation. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.